May bunga ang talong. Nakiki-harvest po kami dito sa Barangay Yuson. At sabi po kasi ni Kapitan, mag, mag-harvest daw po kami ng talong dahil ito ay mga pananim nila. So ayan, pahingi po ng talong. Masarap po itong panglaga. Ayan, ito pa. Wow, sariwang talong, fresh from the farm. Dito lang po ito matatagpuan sa Barangay Yuson. Ayun. O, di ba Kuya Onin? Ang dami naming na-harvest ni Kuya Onin.
Ha? Naku, sobra sobra na ata. Meron na rin tayong pambenta.
Ibibenta ba natin? Ah, meron daw kaming <laughs> pambenta.
Oh, okey na yan. Halika na. Ayun, eh.
Ayan. Yung iba walang bunga, pero maraming bulaklak. For sure, marami pa tong ibubunga, Kuya Onin, oh.
Mm.
Ayan, oh. Itong halaga na to sa palengke, ang talong ngayon kasalukuyan, nasa twenty pesos na to, Kuya Onin.
Kaya bukas ng umaga meron na tayong ulam.
Oh, so ngayon, dahil nandito tayo sa mm, na, dahil nandito tayo sa Barangay Yuson, libre yung twenty pesos na talong. Yan. At yung sili, Kuya Onin, tingnan mo. Tingnan mo, ang ganda. Oh.
Oh, sa barangay din ba yan?
Sa barangay, sa barangay po ba kayo?
Hindi kaya sa tao yan?
Pwede po mahingi? Sa barangay po ba yan?
<chuckles> Hindi na ata sa barangay yan.
Ay, hindi ba?
Halika.
Naku po, hindi pala sa barangay. Ayan. Tingnan mo, Kuya Onin, ang na-harvest nating talong sa loob.
Ayan, tingnan natin nga.
Ayan. Tingnan mo, Kuya Onin, ang na-harvest nating Jaran! Ang dami naming na-harvest na talong sa kasiling panigang. O, di ba? Ito po mga talong na to na nasa gilid ng kalsada ay tanim po ng Barangay Council ng Barangay Yuson. Kasalukuyan, itong mga talong ay namumunga. Ah, maliliit pa yung iba. Ayan, nakasarapan na ilaga. Aha. At pwede pala tayo ditong mag-harvest eh.
Pwede, pwede.
Oo, pwede daw mag-harvest sabi ni Kapitan.
Ayan.
Ayan, kaso ang liliit pa talaga. Oh. Wala naman tayong buro. Ipapartner dito.
Ayan.
Ayan, ang liliit oh. Ayan, ang haba.
Daming talong.
Daming talong. Kaso naaagad yata, Kuya Onin.
Oo, oo.
Oh, naaagad. Itong iba, wala nang bunga. Itong iba, kasarapan pa lang talaga. Partner sa buro. Hmm.
Hanggang doon, yung gulay ano.
Hanggang sa dulo.
Hmm.
Ay, mga anak, Maganda yung iba.
Oh. Ayan.
Harvest tayo, harvest tayo.
Oh, harvest. Meron ba dyan?
Harvest tayo.
Oh, sige.
May nakita ako maganda.
May nakita ka.
Ayan, panglaga.
Ayan, ayan, ayan. Ah, harvest na po si Arya Lea.
Ah, harvest muna si Arya Lea ng panglaga, ha. Pahingi po ng talong. Uy, nahulog. Hindi ko alam saan. Nasaan na?
Oh. May nakuha ka ba?
Nawala. Min, ayun. Ayan. Kasarap. Ito pa. Ang dami pong talong. Ito pa. Si Arya Lea po ay mag-harvest ng talong na panglaga. Dito lang po yan sa Barangay Yuson. Wala po kaming wala po kaming <laughs> kaya ng bumili ng talong na panglaga. Dito na lang po kami sa Barangay Yuson makiki-harvest. Ayan po, ang dami oh. Nagtatago sa ilalim ang mga bunga. Ayan. Buti pa dito sa Barangay Yuson may mga gulay. Eh. Ayan, Kuya Onin, marami na tayong napitas. Ayan, oh. Mm.
Ayan, sili.
Ayan. Ah, ito panigang.
Panigang. Ayan, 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 oh.
Ayan, oh, mayroon tayong siling.
Ayan. Ayan, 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 ayan. O, sabi ni Kapitan, ha?
Sabi ni Kapitan, itong siling panigang ay tanim nila.
Pwede, ha? Ayan.
Ayan, ito pa.
Thank you, Kap. Thank you, Kap.
<laughs> Thank you po, Kap. Mamimitas na po kami. Wala po kaming pambili sa bayan. Ayan, ayan. Ito po, ang daming bunga, pero ka kaliliit pa. Ayan. Wow. Kap, maraming salamat. Ayan, nasa ilalim. Nagtatago po sila. Pahingi po ng sili, Kap. Ah, ito na yata ang pinakahuling tanim na talong eh, ng barangay.
Ayan, naunahan ka na.
Wala, <laughs> wala na ako, wala nang bunga.